Magandang hapon mga ka-farmers. Pakain tayo ngayon dito sa ating mga ampalaya. Ayan yung itsura. seventeen days old. Bali five days yung gap. Di tayo napagpakain kahapon. Okay lang naman yun kasi nga pakain naman tayo ngayon. Ay, ay, fertilization guide tayo for beginners. Ayan yung ating ampalaya ngayon. Ayan yung itsura niya. Marami na siyang sanga na lumalabas, ano? Ayan. Ito, mayroon tayong binabad ditong abono. Adjustment tayo sa abono. Ang gamitin natin triple fourteen. Bali dalawang triple fourteen ang gamit natin ngayon. Tsaka isang lata ng urea. Tatlong lata yung gagamitin natin dito sa ating ampalaya na seventeen days old. Yan na itsura, no? Yan. Dahil tutunawin pa natin yung urea, ano yung triple fourteen, kailangan babad muna natin. Ito, tunaw na to. Papakain na lang natin to. Ayan yung itsura, may kulay white. Tapos ang gagamitin natin ay ito, dalawang lata ng sardinas ang laman. Ito yung maliit. Ito na yung gagamitin natin. Ang pagdilig, dahil tatlong lata na, medyo matapang-tapang na yun, ano? Yan. Ilayo natin sa puno. Sa pag malapit lang sa puno, ano? Huwag natin idirekta sa puno. Ang pagdilig. Yan lang. Sandangkal muna sa puno yung pagdilig na. Kasi medyo matapang na tong ating timpla. Para hindi masunog yung ugat. <laughs> Malaki naman na tong ampalaya. Malayo na yung narating ng kanyang ugat, ano? Yan, dito lang sa palibot. Para hindi na masira yung puno. Iwasan na rin tamaan yung dahon. Tinamaan yata isa. <laughs> No? Ayan yung pagpapakain natin ngayon.
Dito sa ating seventeen days old, nagdagdag tayo ng triple fourteen, ginawa nating dalawa saka isang urea, no? Yun, tumagos na sa puno. At dalawang lata yung ginamit natin pandilig. Hindi na, hindi na rekta sa puno, ano? For beginner's guide, paano mag-abono ng ampalaya. Flowering stage na kasi yan, guys. No, ganun lang. Ulit-ulit. Bali five days yung gap natin ngayon. Dapat every four days. Dahil kahapon marami tayong ginawa. Yan, mga flowering na. Meron na ring maliliit na bunga na lumalabas. Ayan. Kaya mas kailangan niya na niya ng maraming nutrients. Tapos dumadami na rin yung sanga. Kaya nagdagdagdag na tayo na ng fertilizer para lahat masuportahan niya. Yan yung tsura. Yung iba mayroon ng bunga lumalabas, ano. Da edad na ganito, seventeen days ay palitaw na talaga yung bunga. Yan. Para masupply niya yung mga sanga na sa baba, dinagdagan natin ng fertilizer. Yung iba hindi pa makita yung bunga, pero meron na yan. Ito, na-pruning. Na-pruning ba? <laughs> Dumami yung sanga sa baba. Ay, nako. Ito naman yung dating ampalaya na nilubog. Nagsusurvive, pero parang hindi na maganda ang pagbunga nun. Baka bunutin na rin natin yun. Yan, dahil, dahil yung sanga, sanga, oh. Kaya nag-decide na tayo na magdagdag para masuportahan niya lahat nung sanga na gumagapang, ano. Ito yung pruning style natin. Pwede na tayong mag-pruning pagka ganito. Gantong edad, ano. Kasi marami na yung sanga. Ayan. Sa pruning ay tatanggalin yung sanga. Ayan, yung mga sanga na maliliit dito sa baba, ano, magmula dito sa tali. Bali, two feet ba? one feet and a half. Tinatanggal yan para dit lahat ng nandito patutuloyin para magpabunga tayo dito sa dingding, para may maani tayo dito sa dingding. Kaya ang ginagawa natin ay lahat ng sanga na nasa ibaba ay tinatanggal. Pwede ring hinding mag-pruning para mas maaga yung harvest. <laughs> Ay, lahat kasi ng sanga yan ngayon mamumunga. Ay, nako. Ayan, tulad niyan, mayroong bunga. Itong dating ampalaya na nilubog. Ay, nako. No? Nagdagdag na tayo ng abono. Nga lang yung pagdilig ay malayo na, no? Sandangkal. Huwag nang rekta sa puno. Kasi nga dami na niyang sanga. Mas marami ng nutrients ang kailangan niyan. Hmm, may bunga na na lumalabas. Ito sa ating ampalaya. seventeen days old. Ayan na, itsura, no? Bali, ang ginamit natin isang latang urea, isang lata ng sardinas, saka dalawang lata ng triple fourteen. Drenching pa rin yung ginamit nating method. No? Yan yung iba. Yan, halos pare-parehas lang. Nakita ba? May part na nahuhuli. <laughs> Ay, nako. Yung part doon ay sitaw. Tapos dito ay mag-i-spray tayo. Baka bukas mag-spray tayo ng herbicide. Tatanim tayo dito ng pipino. Yan yung mga farmers natin ng pipino na hindi makatama-tama sa presyo ng pipino. Baka gusto nyo sumabay, medyo makatama tayo sa presyo. <laughs> Hanggang na itong panahon guys, November hanggang December, matataas ang presyo ng pipino. Ayan, spray natin bukas ng herbicide. Tapos tanim tayo ng pipino dyan. Tapos ito naman yung talong na nag-survive sa baha. Ay nako, ayan ang itsura. Ito yung Banati King. Ganyan itsura ni Banati King. Hindi natin matanggal yung ilalim kasi kukunti itong nabuhay. <laughs> Ay nako, konti na buhay.
May mga punla tayo dong bago. Kaliksto, nagpunla tayo ng kaliksto. Pero yung part dito ay nilagyan natin ng sitaw. Ay, na itsura ng sitaw, ano? Pero halos lahat may sitaw yan. Siningitan natin ng sitaw, sayang kasing area. Medyo matagal-tagal pa yung binhi nating pinatubo. No? Yan, yung itsura, yung ating pag-aabono. Fertilization guide. Ang gamit natin, triple fourteen saka urea adjustment. Nagdagdag tayo ng abono kasi nga may mga nakita na tayong bunga. Saka dumadami na yung sanga. Ah, ang pagdilig malayo sa puno, ano? Isang dangkal. Kasi medyo mataas na yung dosage natin. Thank you.